Hello mga Mars! Ito naman yung ganap namin kaninang umaga. Sa araw nga na ito ay nakapagluto ako ng maraming kakanin.
Sa
Kaya mapapansin ninyo na marami akong display ng mga puto, biko at ng sapin-sapin. Dalawang linggo na magkasunod na tambak tayo ng pa-order, kaya naman limitado lang yung ating luto ng mga kakanin. Kung meron man akong lutong kakanin ay para lamang sa mga umorder. Meron man tayong gawang order ngayon na kakanin ay isang tray lang ng sapin-sapin. At halos lahat ng luto kong kakanin sa araw na ito ay display lamang dito sa aming kainan. Dalawang magkasunod na linggo rin na wala akong halos na maayos na display na pagkain na luto dito sa aking kainan gawa ng ako nga ay maraming tanggap na pa-order. At sa araw na ito ay sinulit ko mga Mars para naman yung aking mga suki at mga customer na regular na nagpupunta dito ay masiyahan sila. Kaya naman dinamihan ko yung aking mga lutong pansit at mga kakanin. At hindi nga halos magkamayaw itong aking mga tindero at tindera sa dami ng mga customer na bumibili. Ang sabi nga sa akin ni Mister ay ihinto ko na yung aking pagpapa-order dahil naaapektuhan yung aking mga display na paninda rito. At isa pang dahilan ay nasosobrahan kami sa pagod. At dapat mas unahin ko yung mga customer na nagpupunta dito araw-araw.